Taladro, isang makapangyarihang salita na naglalaman ng napakalalim na kahulugan. Kaya kung isa kang individual na nagnanais matuto ng mga karunungang lihim, panggagamot, o kaya naman ay para sa iyong personal na proteksyon, dapat mong malaman ang mga bagay na ito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay talakayin natin ang mga lihim na karunungan at kaalaman hinggil sa taladro at sa mga nilalaman nitong misteryo at kung papaano nga ba ito ginagamit. Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Siguro ay pamilyar ka na sa salitang taladro, na karaniwang kaakibat na ng mga paniniwala ukol sa mga anting-anting. Pero bago ang lahat ay nais ko muna na mas maunawaan ninyo o ng karamihan kung saan nga ba nagsimula ang anting-anting na ito o ang mga taladro. Ang ating kultura ay nagsimula sa pinaghalo-halong lahi o saling lahi. Una na nga rito ang pagdating ng mga Espanyol na siyang nagbigay daan upang makilala ng mga Pilipino ang relihiyong Kristyanismo. Ayon sa pinakamatandang tala, ang mga mananakop raw na Espanyol ang may mga kasamahang mga pareng Jesuita o Jews at ito o sila ang nagdala ng mga aklat o kasulatan na pinaniniwalaang naglalaman ng mga lihim na karunungan ng Diyos, na napasakamay nga ng mga unang Pilipino o ng ating mga ninuno. Kung kaya karamihan sa mga dasal o orasyon ay nasa salitang Latin. Subalit maaaring maitatanong mo, bakit nga ba Latin at hindi na lamang Tagalog o Bisaya na mas madaling unawain? Ayon naman sa pag-aaral, ang Latin daw ang isa sa pinakamatandang salita sa mundo at isa sa pinakamabisang salita na ginagamit sa mga orasyon, sapagkat kahit pa nga lumipas ang mahabang panahon ay hindi nagbabago o nag-iiba ang kahulugan ng bawat kataga nito.
Di tulad ng ibang lingwahe na nag-iiba-iba sa paglipas ng mahabang panahon. Gaya na lamang ng salitang bahala na, na bukang bibig nating mga Pilipino na nagmula pala sa salitang bathala na o ipinapaubaya na natin sa Diyos ang lahat. Subalit maliban sa mga aklat o mga libro buhat sa mga Jesuita, mayroon ding mga karunungan na buhat naman sa kalikasan o natagpuan sa mga liblib na kabundukan. Mayroon din namang mga karunungan na bulong ng mga espiritu o naibulong mismo sa mga piling tao. Ang mga espiritong ito ay pinaniniwalaang maaaring ang mga natatanging bantay ng kalikasan. At kadalasan, ang mga salitang nakapaloob rito ay pawang salitang Latin na may halo lamang na mga piling salita buhat sa Tagalog, Visaya o Espanyol. Orasyon. Kapag sinabi namang orasyon, ay batid natin na ito ay ang mga dasal na bibigkasin upang mapagana ang agimat. Subalit hindi ito ganon kasimple, sapagkat ang orasyon ay orihinal na bahagi ng isang kabuuan o isang testamento. Kadalasan ang isang testamento ay maaari nating sabihing nahahati sa tatlo. Ito ay ang mga panawag na dasal poder, pondo at mga pambalang orasyon. Kung naguguluhan ka pa, ay mas lilinawin pa natin. Kapag sinabing poder, ito ay ang orihinal na bisa o kakayahan kung baga sa baril, ito raw ay ang kalibre o klase ng baril. Ang pondo naman ay ang ginagamit na kasangkapan o medium o lakas upang mapagana o mapalabas ang kapangyarihan o sa madaling salita, ito mismo ay ang baril. At ang orasyon o pambalang orasyon naman upang makumpleto ang pagputok ng baril o upang tumalab ang kapangyarihan nito. Kaya naman marapat na mayroon kang tamang gabay buhat sa mga totoong antingero o sa mga nag-aaral nito bago mo subukang tanggaing gumamit ng mga ito upang hindi bumalik sa iyo. Subalit meron din namang mga klase ng orasyon na maaaring gumana kahit wala na ang ibang bahagi nito o ang poder o pondo. Subalit napakabibihira lamang ng gaya nito. Pag-usapan na natin ang taladro. Ang taladro ay isang pinakamagandang halimbawa ng sinasabi kong testamento o kabuuan.
Dahil ito ay naglalaman ng mga impormasyon gaya ng poder, pondo o mga pambalang orasyon o dasal. Ang taladro ay isang ilustrasyon na iginuhit ng mayakda nang naayon sa kaniyang malawak na imahinasyon at kaisipan. Mayroong simple at mayroong makulay na taladro. Ang mga taladro ay maaaring nakalimbag sa papel o sa libreta, sa mga tela o panyo. Mayroon din namang nagnanais na iguhit ito sa kanilang katawan sa pamamagitan ng pagtatatu, o kaya naman ay sa damit na maaaring suotin at gawing pang-proteksyon. At dahil buo ang testamento ng taladro, ito ay isang malakas na gamit at may kumpletong elemento upang mapagana. Basta, mayroon ka lamang sapat na kaalaman. Madalas na sinusubukan ng mga antingero ang taladro na nakalimbag sa damit o kasuotan upang malaman raw na buhay ito. Minsan pa nga ay pinuputukan nila ito ng baril upang masubukan. Subalit ayon naman sa ilan ay hindi na ito kailangang subukan pa dahil natural itong gagana kung kinakailangan o kung nasa oras ka daw ng kagipitan. Isang makapangyarihang agimat at anting-anting, subalit ipinagbabawal? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang isa na namang uri ng agimat, gamit, mutya at anting-anting. Lubhang mabisa at makapangyarihan, ngunit labis na ipinagbabawal. At pawang ang may mga may lakas lamang na loob ang maaaring magtaglay. Ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa at kung papaano ito nakukuha? Maraming uri at klase ng mga agimat ang tinataglay ng mga antingero at ilang mga albularyo at minsan ay maging ang mga pangkaraniwang tao. Mga agimat o mutya na kanilang pinaniniwalaan na maghahatid ng swerte, proteksyon at pangdepensa sa oras ng kagipitan. Ang ilan ay nasa anyo ng mga medalyon, kahoy, buto ng prutas, bato at kung ano-ano pa. At bawat anting-anting o mutya ay may espesyal na gamit, natatanging bisa at galing. Subalit hindi lahat ng agimat at gamit ay mabuti. Mayroon ding makakaliwa at iyan ang pag-uusapan natin ngayon.
Kapag pumanaw na ang isang tao, inaakala natin na ito na ang katapusan ng lahat ng sakripisyo at hirap dito sa mundong ibabaw. Subalit batid mo ba na ito pala ang inaantay na pagkakataon ng ilang matatapang at makakaliwang uri ng mga antingero? Kamakailan lamang ay napabalita nga ang mga libingan na natatagpuang sira at wasak ang ilang bahagi at nawawala nga ang ilang mga parte ng buto ng taong nakalagak dito. Partikular na ang tuway o tuway-tuway. Ano nga ba ang tuway-tuway? Ang tuway ay isang uri o bahagi ng ating tuhod o tinatawag ding kneecap. Kanila itong ninanakaw at dinidibosyonan upang mapasunod ang kaluluwa ng taong nagmamay-ari ng tuway na ito. Kanila itong dinadasalan o pinapatungkulan upang kapalit nito, anuman ang kanilang iutos dito ay susundin ito. Madalas itong ginagawang utusan bilang bantay sa mga bahay o di kaya naman ay upang magbigay ng karamdaman sa kanilang mga kinagagalitan o kinaiinggitan. Madalas ito ay ginagamit nga ng mga mangkukulam, sapagkat ito ay nagtataglay ng kapangyarihang itim. Napakalakas ng agimat o mutyang ito ng tuway-tuway, sapagkat habang tangan mo ito at mapapakain ng tamang patungkol, ay maaaring mapasailalim mo ang kaluluwang ito. Subalit marapat na alam mo ang pangalan ng tao na nagmamay-ari ng tuway na ito. Pinaniniwalaang ito ay kinukuha sa gabi ng mahal na araw upang mas maging malakas. Ang mutya o agimat ding ito ng tuway-tuway ay isang mainam na depensa o tagabulag at marami pang mga makakaliwang gamit. Subalit marahil ay maitatanong mo rin, papaano naman ang kaluluwa ng taong ito? Hindi na siya matatahimik. Opo, hindi ito matatahimik. Subalit dahil sa mga dasal at patungkol na orasyon dito ay gagawin ito ang anumang iyong iutos. Bagaman masama ang isang agimat na ito, mayroon pa ring mga mangilan-ngilan na matatapang at nagnanais nito. Subalit tandaan natin na kapag ginawa mo ito, ay para mo na ring isinangla ang kaluluwa mo sa dyablo. Mayroon ka bang kakilala na nagtatanga nito? Ang pagnanais minsan ng labis na kapangyarihan ay hindi na makatwiran. Ngunit lagi pa rin nating tatandaan na ang proteksyon at kapangyarihang pangwalang hanggan ay sa Diyos lamang natin masusumpungan.
Pamilyar ka na ba sa isang klase ng bato na kung tawagin dito sa Pilipinas ay Bato Ara? Batid mo ba na labis pala itong kakaiba, makapangyarihan at nakamamangha? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin ang isa na namang uri ng bertud o gamit sa anyo ng isang bato. Ito ay ang Bato Ara. Ano-ano nga ba ang mga tinataglay nitong galing, bisa at mga kakayahan? At kung saan mo nga ba ito pwedeng gamitin o makuha? Kaya kung mahilig kayo sa mga mutya at bertud buhat sa kalikasan o isa kayong antingero, ang videong ito ay para sa iyo. Napakaraming natatanging bato, mineral, at mga makakapangyarihang mga bertud na pawang makukuha sa kalikasan, mula sa puno, sa hayop, sa kuweba, sa tubig at sa ilalim ng mga kalupaan. Mga batong may bisa na buhat sa enerhiya ng kalikasan, at isa na nga rito, ang Bato Ara. Bato Ara na ang ibig sabihin ay isang natatanging bato at kaakit-akit. Ang Bato Ara ay mailalarawan sa iba't iba nitong anyo, kagaya ng puting bato, puting butil, o mga kakaibang kristal. Subalit ito ang totoong anyo ng Bato Ara. Kadalasan itong kulay abo o naglalaro sa kulay na itim at nagbabago-bago ng kulay base sa kondisyon, presensya at enerhiya na nakapalibot dito. Ito ay bibihirang makuha at pawang sa mga piling tao o individual na mayroong akses sa ibang dimensyon o tinatawag ngang paranormal. Ang Bato Ara ay isang klase ng bato na nagtataglay ng kapansin-pansing anyo sa tuwing ng ito ay makadarama ng ibang enerhiya. Kadalasang ginagamit sa panggagamot ang batong ito at pampalakas ng mga gamit para naman sa mga antingero. Isama lamang ito sa lagayan ng inyong mga gamit upang mas palakasin pa nito ang bisa ng iyong mga taglay na agimat. Ang Bato Ara ay isang espesyal na gamit para sa panggagamot. Ito ay nagbibigay ng isang indikasyon o nagbabago ng kulay sa tuwing ito ay makadarama ng kakaibang enerhiya. Mapupunang nagiging kulay bughaw o rainbow sa oras na ikaw ay malason o nahilo kung tawagin. Umiinit naman ito sa tuwing mayroong gumagawa sa iyo ng masama, kagaya ng kulam, barang o panggagayuma gamit ang itim na salamangka. Isang mainam na pang-akit din ang Bato Ara. Pang-akit at mahusay na panghalina, lalo na sa mga nakasasalamuha. Mahusay rin na pampaswerte sa buhay at sa pagninegosyo ang batong ito. Lagi lamang itong dalhin o kaya naman na ilagay sa kaha o lagayan ng pera.
Ayon sa mga taong nagtatanga nito, minsan ay nagbibigay rin ito ng babala o mensahe gamit naman ang pangitain o panaginip. Lalo na nga kung mayroong nag-iisip o nagbabalak sa inyo ng masama. Kung kaya naman, isa nga itong pangkalahatang gamit sa panggagamot, bilang proteksyon at panghalina. Ang batuara ay isang magandang gamit, subalit napakabihira lamang makita o makuha, sapagkat ito ay marapat na mayroong basbas o mayroong bisang buhat sa mga gabay o bantay ng kalikasan. Subalit lagi pa rin po nating tatandaan na ang mga pampaswerteng kagaya nito ay gawin lamang nating tulong at gabay. Subalit nasa sa atin pa rin ang ikakaasenso ng ating buhay. Manalig sa Maykapal at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.